Ako po si Arsenia Chico.
Nanay ng dalawang pinatay po nila. 2016 po. December 29. Habang yung anak ko po nagpunta sa kanyang ate, kasama po yung anak niya at saka yung asawa niya para po manghiram ng pera. Pagdating po ng mga alas 7 ng gabi, pag uwi po nila, napadaan po sila dun sa bahay ng kumpare niya, niyaya po siya. Pinauwi niya po yung kanyang asawa, pinauna niya na po yung kanyang asawa, tsaka po yung kanyang anak na bunso. Hindi pa po nakakalayo yung mag-ina, nagkagulo na po kasi po yung bahay po ng kumpare niya, pinasok po ng mga nakamotor na lalaki. Tapos po, narinig na lang po nila, nagkakaroon na lang po ng putukan. Yun nga po, isa yung anak ko sa napatay. January 11 po nung ilibing siya, kinagabihan, kinabukasan po, January 12, yung isa ko naman pong anak, na wala naman pong kamalay-malay, na pumunta lang po sa biyenan, nadamay din po. Wala naman po siyang ginagawang masama. Kaya po, napakasakit para sa aming mga magulang ang nangyari dahil po siya po yung inaasahan namin, siya po yung tumutulong sa amin ng asawa ko. Mayroon po siyang pamangkin na tinutulungan mag-aral na ngayon po hindi na nakakapag-aral. Tapos po yung dumating po yung pagkakataon na iniwan namin yung bahay namin sa loob ng 5 taon dahil sa sobrang takot. Ngayon po, lumapit po kami rito para humingi ng tulong sa inyo. Nagpapasalamat po ako kay Father Flavie sa komite pong ito dahil nabigyan kami ng pagkakataon na makapagsalita. Sana po tulungan niyo kami na mabigyan ng katarungan para po maging mapayapa naman din po ang isip namin. Dahil nung ilibing po yung anak ko, sinabi ko po sa kanya, sa kanila na darating ang araw na mabibigyan din namin sila ng katarungan. Sana po, ito na po yung pagkakataon na magkaroon kami ng katarungang mahihirap. Sana po, managot po yung dapat managot.
8 taon. 8 taon pong hindi ko pa matanggap ang nangyari. Pag naaalala ko po sila, hirap na hirap po akong tanggapin ang katotohanan dahil wala naman pong kasalanan ng anak ko. Sana po, matulungan niyo po kami na may magkaroon ng katarungan.
Sige po, Nay.
Salamat po.
Salamat po, Nay. Salamat po.
Mr. Chair, gusto ko lang tanungin kung ilang taon po yung mga anak niya. Dalawang anak po niya napatay.
Yung una pong namatay, 34 po nung mamatay. Yung isa po, 25. Bali po yung isa, 8 taon. Yung isa po, magpipitong taon na.
Magkasunod. Sige po, Nay. Salamat po.
Salamat po.
Mr. Chair, may tanong lang po ako kay Nanay. Nanay, yung dalawang anak niyo po magkasunod pong araw na napatay?
Hindi po yung Yung isa po, namatay po ng December 29, 2016.
Ilan pong araw ang pagitan?
Yung isa,
Kakapasko lang.
magbabagong taon po. Yung isa naman po, January 12, 2017.
Isang taon.
Ay, hindi. Isang buwan.
Hindi.
Hindi.
Isang buwan lang, difference.
Isang linggo lang po.
Parang ilang linggo lang.
Less than 1 month.
Less than 1 month.
Isang ano po, isang December 6,
2016 of December and then January of
January of 27.
December December 29 po,
2017.
Oh.
2016 yung isa. Yung isa naman po, January 12, 2017.
Following year lang.
Sige po, Nay.
1 month.
Maraming salamat. Meron pa ho tayong...
Saan pong lugar? Saan pong lugar yan?
Caloocan po.
Caloocan. Andiyan ba si Colonel Patay? At ano pala siya, no? Sa Quezon City.
Sige po. Nay, pwede pong magpakilala kayo, Nay?
Apo, ako po si Elizabeth Campo. Asawa ko po yung pinatay noong October 11, 2017. Naglalaba lang po yung asawa ko. Bigla pong pumasok po yung mga pulis at pinaalis lahat po ng tao sa lugar namin. Kakausapin lang daw po yung asawa ko. Sabi po sa anak ko. Pagkatapos po, hindi po ako nila papasukin sa lugar namin. Pinaikot-ikot ko na po yung lugar namin eh. Ayaw po ako talaga papasukin. Pati po yung mga apo ko, nagtatakbuhan na po, nag-alisan, pinalis din po nila. Yung apo ko naman po si Danica, kitang-kita niya po, nakatutok ang baril sa kanyang lolo.
Nung umikot na po ako, may narinig na po akong dalawang putok. At naramdaman ko po sa sarili ko, asawa ko na yun. Kasi tatlo po silang naiwan eh. Yung isa po, si Sherwin Vitas, na pinatay din po nila, hindi lang po nakasama yung asawa rito kasi may sakit po yung anak. Yung isa naman pong alaga namin na yung isang bata na 16 anyos, wala na pong magulang. Kaya hindi na po naintindi. Ang akin lang po, 7 taon na po, wala pong nangyayari sa kaso ng asawa ko. Siya lang po ang kadamay ko sa buhay. Wala naman po akong kasama. Ang dami ko pong apo, 13. Kami dalawa lang pong nag-asikaso. Wala pong ibang nag-asikaso. Ang mga anak ko po, dalawang lalaki at isang babae. Puro po may mga asawa na, pero nakapiling pa rin po namin. Ang pinagtatakaan ko lang po, sinasabi nila lumalaban, naglaban ang asawa ko. Eh naglalaban lang po yung asawa ko. Hindi po siya lalaban. Dahil wala po kaming kaarmas-armas kahit ano. Pinagbibintangan po, nagbebenta ng shabu. Paano po magbebenta ng shabu? Eh, samantalang ganito na po ang buhay namin mulat sapul. Ako lang po nagtitinda, siya po namimili. Ako po ang naglalako para po mapag-aral. Mula po na namatay yung asawa ko at tinukang nila, nahinto po sa pag-aaral ng mga apo ko. Hindi po nakapag-aral ng 2 taon. Kasi wala po ako itutustos eh. At yung mga anak ko po, mga nagtatago. Kasi may mga pulis na pumupunta na tinatarget baka daw po kami magsumbong. Ang inaalala ko lang po sana, gusto kong gusto ko lang po mangyari. Sana mabigyan po ng katarungan ang pagkamatay po ng asawa ko. Yun lang po ang hinahangad ko. Kasi mulat sapul po nung namatay nung 2018 ay 2017, wala pong nangyayari o anumang bagay. Humingi lang po kami ng tulong kay Father para pumasikaso yung pamilya ko. Kasi siya lang po ang susuporta sa amin. Ako na lang po kasi ang natitira eh. Ang mga kapatid po ng asawa ko, wala naman.
Sige po, Nay. Maraming salamat po.
Sana po mabigyan niyo po ng katarungan ng
Gagawin po namin ang lahat.
pagkamatay po ng asawa ko. Salamat po.
Okay. Father, dalawa lang po ang naimbitahan natin, no?
Mr. Chair, I would like to conclude sana, but I would allow my field coordinator, Randy De Los Santos, the uncle of Kian, to do the conclusion in my behalf.
Sige po. Mr. De Los Santos, pwede pong, ayaw po namin kayo madaliin because alam ko pong importante yung gusto niyong sabihin. Pero dahil po napakarami po ng ating gustong pagbigyan at pakinggan, I hope we can shorten it a little. Salamat po.
Magandang gabi na ho, no? Ginoong Tagapangulo at sa ating kagalang-galang na komite. Bilang field coordinator po ng program Paghilom, nais po sana naming pasalamatan at nais ipaabot po ng mga pamilya sa kagalang-galang na komiteng ito ang kanilang pasasalamat po simula po ng inyong binuksan ang pag-iimbestiga may kaugnayan sa mga nangyari po. Siguro po nais po sana namin gamitin ang salitang tokhang ngayong hapon. Nais po namin tumuktok, humangyo sa bawat puso po ng nasa komiteng ito upang gaya po ng binanggit, nais po nila ng katarungan. Nais po namin ng katarungan, Ginoong Tagapangulo. At sana po sa tulong po ninyo, sa inyo pong katalinuhan, sa inyo pong kakayanan, umaasa po kami na maibigay po ito sa lalong madaling panahon. Lalo tigit po, nais ko sanang banggitin na sa amin pong mga hanay, marami po, Ginoong Tagapangulo, ang pinatay. May mga police report po, pero hindi po naimbestigahan. Sana po sa tulong po ninyo, ang kagalang-galang na komiting ito, tutuktok ho kami at hahangyo kami ng inyong tulong. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po, Mr. De Los Santos. Yes, I was about to recognize the next presenter. This is Mr. Conde, right? Meron po ba kayong presentation, Mr. Conde?
Salamat po, Mr. Chair. Actually, wala akong formal presentation, but I would like to talk sana in line with what the experiences of the mother na biktima, yung mga anak at mga pamilya, about what happened to Mrs. Clarita Alia. Senator De Lima alluded to her case in her report, but I would just like to give some context on what happened to her. She's supposed to be here, pero nag-back out po for some concerns. But so I feel like medyo authorized ako to speak on her behalf because I actually know her since the 1990s when I was living in Davao. And as a journalist then, sumulat na po ako ng mga storya tungkol sa kanya, yung nangyari sa pamilya niya. In fact, my two-part story for the Philippine Center for Investigative Journalism was published in 2002.
This was way before. And then later on with the New York Times, as I was reporting the killings, I also wrote about this. And then my organization now is Human Rights Watch, and they published a report in 2009, which Attorney De Lima also adverted to this report. This is called You Can Die Anytime. This lists about more than 20 killings in Davao when Duterte was mayor. And one of the highlights of this report, this is Mrs. Aliyah on the cover of this report. So what happened to her was her children, four of them, were killed by the Davao Death Squad. This was between 2001 and 2007. All of them were teenagers, children basically. Lahat po sila ay pinagsasaksak sa Davao City. When I interviewed her back in 2000, Mrs. Aliyah was telling me kung paano pinatay yung mga anak niya. Ginamitan sila ng, tawag nila dito ay colonial. This is a butcher's knife. Allegedly, some of the killers were working <laughs> or sourced the weapon from the nearby Bangkerohan market, where to this day, Mrs. Aliyah, nagbebenta pa rin siya ng gulay-gulay, vegetable vendor po siya doon. Kung paano pinatay yung mga anak niya ay nakapanlulumo po talaga, and this was emblematic of the spread of the Davao Death Squad during that time. It was so brutal kasi ang tinatarget nila ay mga mahihirap, marami mga bata, in an effort to cleanse the city of what Mr. Duterte was saying were the dregs of Davao society, so that they can claim that Davao was the safest city in the Philippines during that period. Keep in mind, I lived in Davao for 10 years, and I know exactly the context of these killings. So this was very, very worrisome. And when I entered into human rights work, isa ito sa mga cases talaga na tinutukan namin. And in fact, to end this, I would like to point out that this was not happening in Davao City alone. In fact, in this report, other cities were cited there where similar killings were happening: Tagum City, Digos City, General Santos City. In 2014, Human Rights Watch, may I borrow? Human Rights Watch published a report. This is One Shot to the Head entitled. This is about the Tagum Death Squad killings. Tagum is just one city away from Davao City. And in this report, the modus operandi of the Davao Death Squad was detailed as well. Almost an exact copy of what happened in Davao also happened in this city. So this is something that Mr. Duterte actually encouraged to happen in other areas because they were able to get away with this. And in fact, in the recommendation of this report in 2009, it says here that it urged Congress to investigate these killings. And I'm so happy facing you all of you now tonight that this is actually happening 16 years later.
And I'm echoing the call of the mothers who just spoke about the loss ng kanilang loved ones, that we hope that these committees would finally make the wheels of justice turn, because it's been a while for justice to have slept in this country since Mr. Duterte unleashed these death squad killings that are happening to this day. Thank you.
Thank you.